Yo, what's up mga boss? At ito na nga ang part two ng bakbakan sa Barangay Naubay. At nagpatuloy ang talbugan. Mas maksyon ang bakbakan dito mga boss. Galing din kasi ng kalaban. Dito pinasa ni Kuya Yayan yung bola. At napunta kay Kuya Totoy. Kuya Totoy, pull up jumper. Wala. Ako ang rebound ni Bad Boy. Nakita niya si Kuya Mamak sa ilalim. At sinausaw pa nga. Hindi nga lang pumasok. Dito naman pinasa sa akin ni Kuya Yayan ng bola. Kaya pinasa ko agad sa ring. Ang galing-galing. Kaya dito sabi ni Kuya Yayan, ako na. Pasok yan, bebe. Sipag ni Kuya Yayan. Dito naman isang tira na lang, panalo na kami. Pinasa kay Kuya Totoy. Kuya Totoy for the win. Bang! Panalo mga boss. Tagumpay ang first game. Shoutout nga pala dito kay Kuyang referee. Pogi-pogi niya rin. Di niya na mabilang pera niya dito. Sakit na daw ulo niya. Dito mga boss, pahinga muna ng tropa para sa second game. May pinagdadaanan natin si Kuya Totoy. Kaya sabi ko sa kanila, hanggat nandito ako, dito lang ako. Tapos diyan kayo. Ganun. Eto na si Bad Boy, may dala-dalang ice at saka water. Kaya naging ice water. Tamang-tama at uhaw na uhaw ng tropa. Bakit uhaw? Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Tama ba yun? May nag-revive na. Nagsimula na pala yung pangalawang game. Di ba nakalaban namin dito? Mas magagaling to. Pero walang dapat ipag-alala. Kasama na natin ang isang daang porsyento. Pumasok na dito si Taguro. Ito rin si Kuya Yayan mga boss. From downtown. Yes sir. At sa pagkakataong to, hawak pa rin ni Kuya Yayan ng bola. Nakita niya si Bad Boy sa gilid. Sakto nakaabang si Kuya Totoy sa baba. Swak pak clap clap. Dito naman inulit lang ang nakaraan na masaya pa tayo, bebe. Dito galit na galit si Kuya Yayan pumasok sa gitna. Pero di nagustuhan ng ring mga boss. Buti na lang nasa gitna din si Kuya Totoy. Paborito nilang gitna. Speaking of gitna, nakita ni Kuya Yayan si Mamak. Binali pa mga boss. Deserve mo yung slow mo, kamahalan. Dito naman sabi ni Bad Boy, ako na. Binigay niya agad kay Kuya Yayan at pumukol ng tres. Pasok yan sis. Dito naman mga boss, mukhang babawi ang kalaban. Nagdribble-dribble muna konti. Maya-maya pa may nakita sa gitna. At sa gitna na rin pumana. Sa pole, bebe. Eto na si Bad Boy nagmamadali sa gitna. Pinasa kay Taguro. Mm, walang nangyari. Di niya pa nailalabas ang isang daang porsyento. Nag-iidit pa lang siya dito mga boss. Kaya dito ilalabas niya na. Inabangan niya na yung bola. Tapos mm, nagmamadali niya pinasa dito. Kaso foul na daw pala sabi ng referee. Sayang. Sayang yung limang taon na naging tayo. Move on ka na kapatid. Ituloy na natin mga bata. Dito sabi ni Bad Boy, teka lang, may plano siya dito mga boss. Kaya pumasok na siya at binato ang board. Huwag mo na ulitin yan ah. Naging maksya ng eksena dito mga boss. Tumira ang kalaban sa gilid at eto na ang rebound. Nakuha ni kalaban at buti na lang nandyan si Kuya Totoy. Huli! Pero di nagpatinag ang kalaban dito. Kaya galit na galit na pumasok si Kuya Yayan dito. Kapos! Pero sabi niya akin pa rin yan.
Pero ang bibilis ng kalaban, nasa kabila na sila. Bakbakan sa rebound. At nangalabaw si kalaban sa ilalim. Sinubukan niya tumira. Ayaw pa ng ring. At napunta sa nakaputi, pigati. Napunta kay Kuya Mamak, pinasa patalikod with feelings. Eto na si Bad Boy, dire-diretso. Kuya Yayan, pumasok, nakita si Taguro. Pasok yan para sa isang daang porsyento. Kuya Yayan mula sa malayo at malabo na magkatuluyan kayo. Aray ko. Kuya Yayan galit na galit na pumasok. Pinasa kay Kuya Totoy. Shoot yan boy. Pero syempre, di pa tatalo kalaban dito. Libreng libre sa gitna. Nagpatalbog lang ng isa at nakaisa. At nilabas na ni Bad Boy ang bola. Pinasa sa ilalim. Di nagustuhan ng ring. Kaya nakuha ng kalaban ng bola. At agad-agad na itinawid ang ligaya. Naamoy niya sa gilid kaya pinasa niya na. Naagaw ang tsokolet ni Kuya Mamak na makulit. At ito ang malupit. Bad Boy sa gilid, galit na galit. Kinapos sa aruga. Awit. Sabit yon sabi ni Rep. At mukhang di na naman nagustuhan ni Taguro nangyari. Nag-walk out siya dito mga boss. Sabi ko kalma lang pero ayaw daw kumalma ng mga abs niya. Nabiyayaan dito ng dalawang free throw si Bad Boy. At nagpatuloy ang talbugan. Si Kuya Yaya na ulit ang gagawa. Isang tira na lang panalo na. Tumira ng tres, marites. It's a yes. Wagi ulit ang tropa mga boss. Natapos din ang game. At gaya ng nakasanayan, nag-apper-apper sila dyan. Siyempre pakitang tao lang. Dalawang panalo para sa araw na to. Di na masama mga boss. Ang friendly ni Taguro. Tapik-tapik din siya sa balakang. Di matawaran, di mapigilan, pangmalakasan. Kaya naisip ko, paano na lang kami Taguro pag wala ka? Siyempre, absent ka nun. Happy na naman si Bad Boy. Panay na naman bungis-ngis sa camera. At ito na si Taguro. Kinuha niya na ang one thousand city mil na panalo. Kaya sabi ko dito, sige, mauna na kayo. Kumayo kayo at magpakarami. At sumunod na rin ako. At syempre para cinematic, nagtago ako dito sa puno ng mulawin kung saan malayo ang mga Ravena. Lo! Shoutout nga pala sa lahat ng mga reactors ko dyan. Dyan lang kayo hanggang sa mapudpud yung inalaki nyo. Siya nga pala mga boss, comment lang kayo dito sa mga gusto magpa-shoutout sa next video natin para ma-shoutout ko kayo at masigaw sa buong mundo na mahal na mahal kita, bebe ko.
Yay!
Nito na si Taguro mga boss, di niya na mabilang panalo niya. Siya na nga pala yung bagong treasurer natin, ang isandaang porsyentong taga-ingat yaman. Teka, bag ko yan ah. Huwag niyong papakialaman yan ah. fifteen thousand seven hundred seventy-six laman yan, bilang ko yan. Ito na mga boss, pabalik na kami sa nakaraan. So ano, hugot na naman? Masaya ka ha? Masaya? Sa susunod mga boss, subukan namin dumayo sa medyo malayo. Wala pa kaming pangmalakasang service sa ngayon. Kaya dito muna sa medyo malapit. Di pa kasi dumarating yung order ko. Simple lang siya. Toyota Super Grandia twenty twenty-three model. Diba? Murahin lang. Toyota, baka naman.
Ito na naman si Taguro mga boss, kumakaway. Tapos dito, nadaanan namin yung nakalaban namin kanina. Shoutout sa inyo mga boss. Nice game. Siyempre, gaya pa rin ng kasanayan, dadaan muna kami dito sa bayan ng Llorente at napagpasya ng tropa na mag-stop over muna dito sa bakery. Kaya imbis na itagay, ibili na lang ng tinapay. Bawal pa kami sa tagay mga boss. Bata pa kami. Wag cool. Bata pa ko cool. Sabi ko dito, mga bata, wag kayo masyado magtuturo, wala tayong pera. At mukhang nakapili na sila. Siyempre, sagot na ni Taguro yan mga boss. At binigay na ni ate ang ligaya. Kaya masaya ang mga bata. Pambara pa lang yung nabili namin. Siyempre, kailangan ng pantulak yan sis. Kaya stop over ulit dito naman sa tindahan ni Aling Nena. Siya nga pala mga boss, open nga pala kami sa mga gustong sumama sa amin. Kaya kung gusto mong sumama, message mo lang ako dito mismo sa page na to. Sagot mo daw pang merienda, sabi ni Taguro. Di siya ganong demanding. Sabi ko dito, kanan ka dyan. Huwag na huwag kang mangaliwa. Sumbong kita sa jowa mo, makikita mo. Nakarating na nga pala kami sa seawall mga boss. Tapos nakita ko sa dulo may mga magjowa. Maghiwalay din kayo. Hindi ba pwedeng tumambay dito na walang jowa? Paano naman kaming mga pinagkaitan ng tadhana? Grabe kayo sa amin. <laughs> Ganda talaga dito mga boss. Kaya dito lagi kami pagkatapos ng laro. Sana nagustuhan mo ang video na to. At sana type ka rin ng type mo para masaya tayo pareho. Open ako sa mga suggestion mo kung paano pa ma-improve ang content na to. Gusto lang namin magpasalamat sa walang sawang suporta nyo. At kung napasaya kita sa video na to, follow mo lang ako. Love you. Bye-bye. Ganda talaga dito. Minsan dadaling ko jowa ko dito. Kaso wala pala akong jowa.